Hoy, asawa mo. Ako to. Mm, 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 asawa mo, ako nakabag.
Ito, mapapatunayan ko hindi ikaw itong yung asawa ko. Kasi yung asawa ko, pag ako lasing, ha?
An
Ha? Ginagapong ako na sa gabi.
anong ginagawa?
Pagigising ko, wala na akong damit.
Ako nga to.
Anong ako nga to?
Ako nga to. Ako nga to. Ako nga to. Ako to.
Oo, puno. Oh.
Ano?
Sino ka?
Kung sino ka? Ano pa? Paano ka? Kagigising mo lang, ganyan ka na agad. Hindi ka pa rin ay masmasan.
Ba't nandito ka? Sino ka ba?
Ano sino ako? Dumali ka na naman nung kahapon ka pa.
Ano? Dumali? Ano dumali ka na naman? Hindi ikaw si yung asawa ko?
Ano nangyayari sa'yo?
Anong nangyari sa'yo? Yung asawa ko ginigising ako nung kahit ako lasing. Anong oras na ako lasing? Hindi ako ginising. Hindi ikaw yun. Sino ka? Ba't nandito ka?
Hindi talaga kita ginisinayaan kitang matulog para kay may masmasan.
Uy, miss. Ba, sari-sari ka. Yan ka na naman ha. Oo. Puta mo, walang ulam. Hindi nga ikaw yung asawa ko. Ba't nandito ka?
Ano po?
Maglalo, alam ko magluluto, kukuhain dito sa wallet ko eh. May pera ko kukuhain dito eh. Oh, di ba? Hindi ikaw yung asawa ko kasi magluluto yun eh. Kahit yun eh, ano eh, kumukuha ng pera dito sa wallet, inuubos nga laman ito eh.
Ewan ko sa'yo. Kung anong, ano bang klase yung ininom mo hanggang ngayon, ganyan ka pa rin.
Oh, pinalayas na kita kahapon, tapos hindi, hindi ka pa rin umuwi.
Kung magtino-tino, baka ikaw palayasin ko dyan.
Ba't nandito ka nga?
Tumigil ka nga. Hoy, as...
Saan ba si Katarina? Ano ba yun? Ganun dito ko, yung sari-sari ko.
Ikaw na po.
Trespassing ka eh. Hindi ka pa umuwi eh.
Sa'yo.
Kuko, magdamag ka dito? Magdamag ka dito?
Ano ka ba? Ano ba nangyayari sa'yo?
Ano nangyayari sa iyo?
Hoy, asawa mo. Ako to. Mm, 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 asawa mo, ako nakabag.
Ano, nananakit ka pa. Ano, ano yan? Physical lang yan ha. Hindi kita kilala tapos yung asawa ko, nanggigising yun kahit ako lasing na lasing, nanggigising yun. Oh. Tapos, pag walang pera, kumukuha dito sa wallet, eh, nandito ako, hindi nga nagalaw ko. Pambiling ulam, wala, walang pambili, walang ulam. Oh.
Kasi hindi ko yan ginalaw kasi meron ka pang binigay sa akin na nakaraan, hindi pa ubos. Ang gagalawin ko yan.
Sorry, sorry. Sino kasi?
Binigyan mo na ako nung nakaraan.
Ikaw ah, itatawag talaga sa barangay. Ang kulit-kulit.
Uy, umayos ka nga. Ano ba nangyayari sa'yo? Natatakot na ako sa'yo eh.
Yung asawa ko, ha? Ito, mapapatunayan ko hindi ikaw itong yung asawa ko. Kasi, yung asawa ko, pag ako lasing, ha?
An
Ha? Ginagapong ako na sa gabi.
anong ginagawa?
Pagigising ko, wala na akong damit.
Uy, ang yabang mo, Han.
Oh.
Wala kang pakinabang paglasing ka. Ang yabang-yabang mong ginagapang.
Hindi ikaw, hindi talaga. Ikaw, talagang, Katrina! Ano ba?
Para kang baliw. Ano ba na?
Umalis ka na!
Tumigil ka nga!
Teresa! Ikaw, hindi ka taga rito, ha?
Uy, ako to. Ano ka ba?
Nag-i-stay, nag-i-stay ka dito.
Pumarito ka, pumarito ka. Dito ka, dito ka. Maupo ka dito. Upo ka dito.
Ba't mo ba?
Upo ka dito.
Umalis ka! Hindi ko naman taga rito eh. Teresa,
Mm, upo ka dyan. Maupo ka dyan.
bakit ba?
O, amoy mo yung kilikili ko. O, amoy mo, amoy mo, amoy mo.
Hindi ikaw... Ba't ka nga nandito?
Ako nga to.
Anong ako nga to?
Ah, ako nga to, ako nga to, ako nga to. <laughs> Ako to. Oo.
Sorry, sorry.
Ulit mo eh.
Ginagawa mo, nangaharas ka na. Nangaharas ka na. Hindi kami umalis-alis na dito.
Ano ba? Ako nga to.
Ano, ano ba? Ano, ano ba?
Gusto mo ba kukunin ko pa yung pera mo? Ayun, para malaman mo na ako to.
Hindi, ang gusto ko yung ginagawa sa gabi.
<laughs> Hindi ko alam.
Oh. Paano? Paano? Oh. Paano mo papatunayan ikaw yun?
<laughs>
Oh.
Ikaw, napakayabang mo magsabi ng ganun.
Hindi, hindi ikaw. Hindi ikaw yung asawa ko. Tigilan mo ako, ha.
<laughs>
Nanggagapang sa gabi yun. Hindi. Pag wala akong malay ng... Umalis ka na.
Ang kapal ang mukha mo.
Umalis ka na.
Wala kang pakinabang pag... <laughs>
Umalis ka na. Umalis.
Ayaw mo na.